Ayan, so magandang araw mga kaibigan, mga katungkod. Ayan, so actually hindi ko alam kung paano ko uumpisahan to dahil sobrang napakaganda ng 2023 ko, no? Hindi lang ako actually, kundi ng buong pamilya. Ayan, so today is January 3, 2023 and nakakatuwa guys na na-receive ko yung confirmation from PS Bank na na-approve na yung aking car loan. So ayan po sa taas, kitang-kita nyo po yung aking approval from the car loans. Ayan, so over the past more than 5 years, no, siguro marami yung hindi nakakaalam sa nangyayari sa akin sa katotohanan. Because iba yung pinakikita ko sa Facebook, sa social media, doon sa totoong nangyayari sa akin, no, sa personal na kumbaga nangyayari sa akin. Yun yung nalulungkot ako na hindi ko masabi sa mga tao kasi marami yung umaasa sa akin. Marami yung nakakakilala sa akin na marami akong pera. Maganda yung trabaho ko. Dahil ito yung record ko. Okay? So, lingid sa kaalaman ng lahat, nag-umpisa yung kalbaryo ko, nag-umpisa yung problema ko 2016. To cut the story short, no, 2016 guys, nang magtrabaho ako sa isang kumpanya sa Makati. And ang sahod ko noon ay higit 100,000 pesos monthly. And then, may nainggit sa akin na isang kaopisina. So, to cut the story short, nawalan ako ng trabaho. And during that time, ay meron akong house and lot na binili sa Malolos, Bulacan. At the same time, bumili rin ako ng second hand na sasakyan. That was 2016, October 2016, nang nawalan ako ng trabaho. So, November 2016, na-approve lahat ng sasakyan ko.
Na-approve lahat ng sasakyan ko na yun yun. So, ito yung hindi alam ng lahat, no? 2016 na buwan ng Oktubre, nawalan ako ng trabaho. So, November, na nagkataon na na-approve yung in-apply kong loan. So, prior October kasi nag-apply ako ng loan, no, car loans para sa Grab, para sa Uber. So, November, na-approve siya. And then, October, nawalan ako ng trabaho. So, dahil na-approve siya at dahil ito na lang yung choice ko, no, para magkumita ako, ay binili ko yung tatlong sasakyan, yung Toyota Wigo, Mitsubishi Mirage, saka Toyota Avanza. So, nung makuha ko siya, gamit yung last pay ko, ay inano ko siya, kumbaga, niregister ko siya sa Grab. Yung Mitsubishi Lancer na kulay puti, yan yung binili ko after kong bilhin yung house and lot sa Malolos, Bulacan kasi malayo yung lugar ko sa Malolos, Bulacan. Yung Nissan Terra naman ay after 2 months. So ito yung house ko, yung nasa taas, yan yung house and lot ko sa Malolos, Bulacan. Yung nasa baba noon ay yun yung condominium ko sa Cubao, Quezon City sa may Araneta. So, ayun guys, konti lang yung nakakaalam. Lahat yun ay na-repossess. Binawi ng bangko, wala akong natira kahit anong sasakyan, kahit anong unit. Yung house and lot ko sa Bulacan, binawi yun ng bangko 2018. Noong 2018 na yun, tapos yung 2021, binawi naman ng bangko yung aking condominium unit. So yung mga sasakyan na una nang nabawi yun ng bangko. So wala akong ginawa guys, hindi ako umuwi ng aming probinsya dahil sinubukan kong mabuhay. Kumbaga gumawa ko ng paraan kahit anong pagkakakitaan ginawa ko. Gaya niyan, nakikita nyo guys. Nagtayo ako ng sarili kong tindahan, kainan, printing press. Gumawa ako ng tawag dito, perfume. Ako mismo yung nagpo-formulate ng perfume. Tapos yung printing yan. Yan. So yan po yung mga business ko na ginagawa ko. Hindi lang yan, kainan din. Yung loob niyan ay kainan. So yan yung ginawa kong paraan para mabuhay ng kahit papaano. Ayan, so dahil sa aking bad records na yan, nawala yung house and lot sa Malolos, Bulacan, nawala yung condominium ko sa Cubao, Quezon City, sa Araneta, binawi ng bangko yung mga sasakyan ko.
Hindi ako nakauwi ngayong December, no, sa Nueva Ecija, sa Cuyapo, Nueva Ecija, guys. Hindi ako nakauwi dahil hindi ko alam kung anong mukha ang ipapakita ko kasi nahihiya ako na sa probinsya kasi guys, 'di ba, marami yung kapag taga Maynila ka, akala sa'yo marami kang pera, mayaman ka, ganyan. So, hindi ako umuwi at bihira akong umuwi ever since nang mawalan ako ng trabaho. Hindi ako nakikita sa Nueva Ecija, sa Cuyapo dahil doon. Ayan, so paano ako na-approve sa aking car loans? Ayan. So, siguro ay alam nyo na yung record, di ba, kapag meron kang utang sa credit cards. Yan, marami akong utang sa credit cards, guys. Lahat. China Bank, PS Bank, BDO, BPI, Citibank, Standard Chartered, ano pa ba? China Bank, Land Bank. Yan, marami akong credit card kasi nga yung sahod ko noon, ang laki ng sahod ko noon. So kahit hindi ako mag-apply ng credit card, automatic dumarating na lang sa bahay yung mga credit card. So lahat ng credit card na yun guys, nagkautang ako. Hanggang Union Bank, ayan, Metro Bank, ayan. Umabot na ngayon ng milyon-milyon yung mga interest. Hanggang ngayon ay hindi ko pa nababayaran lahat. So, yun yung dahilan kaya mag-loan ako ng kahit 10,000, hindi ako na-approve. Nag-loan ako sa Shopee, ang na-loan ko lang 2,000. Hindi ako ma-approve kasi nga bad record. So, pati may CMAP din akong Ayan, so mula December 2022, no, kung makikita nyo lang yung messenger ko, ang daming message sa akin ng mga car dealers, mga ganyan. Kasi nag-a-apply talaga ako ng car loans. Talagang decline lahat yun, disapprove lahat. Hanggang sa, yun nga, dahil nga daw may record ako sa CMAP. So, bago matapos yung taon, nakipag-coordinate ako sa CMAP.